Dadaanan pa eh. Ay, kailangan suot. May dadaanan pa pala eh.
Doon sa biglang liko.
Paul yun.
Tara na, let's go! So, isang magandang magandang hapon po sa ating lahat at sa mga kababayan natin, no? At nagbabadya na naman po yung ulan at nagdidilim po yung kalangitan ngayong araw na ito. No, palabas tayo rito at titingnan natin ang kalagayan po ng lugar dito sa Makati, yung mga nagta-traffic na lugar. Lalo na kapag umuulan, talagang nagta-traffic sila. Talagang hindi kinakaya ng mga pwersahan ng mga sasakyan. So talaga maiipit at maiipit tayo dun sa gitna at kailangan magdahan-dahan tayo ng pagtakbo. So nandito na tayo, palabas na tayo ngayon dito sa BGC, umiikot lang tayo sa lugar, nandito tayo sa 29th Street. So dito pag kakaliwa ka, eh, medyo nagbi-build up yung traffic. Yan, kagaya po yan, nakikita nyo na po yan, no? Kaya bumabagal po kasi ginagawa po yung mga kalsada dito dahil sa Maynilad, no? So malapit na tayong kumaliwa dito at makikita na natin, ayan na, dahan-dahan po silang bumabaybay dito dahil nga sa ginagawa po yung kalsada dahil sa nagre-repair po yung taga Maynilad, no? So ayan po, diyan po, ayan, nakita po natin, no? Mag-i-stop po tayo dito sa lugar na ito at mag-aantay po tayo mag-uli. Yan po yung sinasabi ko, yung ginagawa po ng mga Maynilad, no? So dire-diretso lang po ang proseso ng mga sasakyan dito. So malapit na tayo sa lugar kung saan malapit yung traffic. Ngayon kakaliwa na po tayo dito. Palabas po ng BGC. So ayan po, makikita po natin kung talagang saan po nagkakaroon ng traffic dito sa Makati.
Medyo nararamdaman na natin yung pagpatak ng ulan. Lumalakas po siya. Pero kaya pa naman makapag-drive na hindi suot yung kapote. So, stop na naman ulit tayo dito sa pinakakanto at papunta ng EDSA Buendia. Sige, pasok. So, kasama natin yung pumasok. At pauwi na rin tayo galing sa trabaho. Pong katindi. Kasi nga yung ginagawa ng mga traffic enforcer po doon sa lugar ng stoplight na yon, imbis na imaniobra po nila itong nasa lugar na ito, nagkakaroon ng build up ng traffic dahil sa, yun nga, yung kinuwento ko sa inyo kanina na may pinapahabol silang mga sasakyan, berde na, tapos mamaya siyempre sa sobrang traffic, hindi na makausad ngayon yung mga sasakyan. Kagaya po niya nakikita nyo ngayon, no? Yung grabing traffic po talaga niyan. Ang haba po niyang babaybayin natin. Hindi lang ito ang traffic sa Makati, meron pa na lugar talaga. Dati nung nandito ako, hindi naman namin inaabot ng ganitong traffic eh. Yung ganitong katindi na ano. At ang mo talaga sa pagbaba ng tulay, doon lang, makakapag-adjust ka pa. Ngayon, yung adjustment ngayon na ganito, eh, abante talaga, abante. Pati motor nga, natatraffic na kasi nga, minsan nagigitgit ka ng mga sasakyan na hindi rin naman nila napapansin yung mga nasa gilid nila na dumadaan sa gitna. Hindi po nila napapansin kaya minsan nagkakaroon ng problema na ano.
Yan po, oh. Diba napakahaba po ng traffic dito sa tulay po ng Makati. Yan, kagaya niya, no? Diba? Aabante ka. Minsan merong mga driver din na minsan di talaga napapansin yan. Kaya konti pangunawa na lang at iwas init ulo para hindi magkaroon ng problema. No, gumawa lang tayo ng paraan at umikot tayo sa kabila. Yung pagpihit lang po natin, no? Yan, ganyan kahaba po ng traffic. Mula po doon sa pag-akyat natin, diyan na po nagkakaroon po ng matinding traffic. Sali-saliwa kasi yung mga ano, kung saan lulugar, kung saan liliko, para makasingit lang, kaya nagkakaroon ng traffic. Kita nyo, eh, kakanan pala siya, oh, kita mo. Ngayon, magkakaroon ng problema. Kaya pinagbigyan tayo, diretso pa rin tayo. Kaya pa isang driver na nyo, kakanan. Kaya nagkakaroon ng problema. Kaya nagkakaroon po ng mga traffic-traffic po dito sa area po ng Makati. Kaya tayo naman mga nagmumotor, hanap-hanap tayo ng mga butas kung saan tayo makakalusot. No? Talagang sisingit at sisingit tayo kasi sabi nga nila, ang motor daw, eh, hindi naman natatraffic yan at makakasingit sa mga dapat daanan. So, ito po tayo. Tumisingit po sa mga daanan dahil nga sa traffic po dito. Kaya pagdating natin ng stoplight na tinutukoy ko, makikita nyo naman po kung paano sistema ng mga traffic enforcer po dito. Kung paano po nila ginagawa yung pagmamando sa lugar kung saan ay madalas mag-traffic at pinapahabol pa yung mga sasakyan kahit hindi na. Hindi ko alam kung ano meron doon, bakit nila pinapahabol, eh pare-parehas naman din na anak ng mga sasakyan. Dapat sumusunod din tayo sa batas. Ang inaayos na natin traffic, yung talagang traffic na traffic na, doon tayo gagawa ng paraan. Hindi naman nagkakaroon ng traffic at maayos naman eh, bakit kailangan mong pahabulin yung sasakyan? Kaya minsan marami din na iinis na driver ng mga motor kasi nga inis na sa abante na, ginagawa nila, eh, pinapahabol pa nila yung nandun sa gawing kaliwa.
Ayan, kailangan makabante tayo sa unahan. Ayan, yan, makita po natin. Yan na, makita po natin yung sistema po dito. Bubungad po tayo. Yan, ganyan yan. Nakikita po natin yung sistema dito. Ayan, may mga traffic enforcer po nagpapagana at nagpapaabante rito. Pansinin po natin kung paano yung gagawin nilang sistema sa pag-aabante ng sasakyan. Biro nyo, nakaberde na, magpapahabol pa sila ng mga sasakyan. Ayan, tingnan, pagmasdan nyo po. Eh, mga talagang may mga kamote riders talaga na hindi sumusunod talaga sa batas. Ayan, napapansin nyo yung gawing sa kaliwa na mga umaabante rito. Ganyan sila katindi. Kita mo, ayan o. Nakaagapay agad yung traffic enforcer. Ayan na, nakaberde na yan. Tsaka sila nagpapaabante, tingnan nyo. Ayan o. Mga kamote rin itong mga traffic enforcer ng Makati, akala nyo ba? Kaya nga ginawa yung traffic light na yan para gamitin sa mga tao. Dito, medyo nakakaluwag-luwag tayo ng kaunti dahil dire-diretso lang po yung takbo natin. Doon sa kabilang spot. Ayan, ayan, ayan na po. Oh.
So, mahihinto tayo kasi naka-red po, stop. Oh.